Sa isang taon, merong 365 days. So, if merong leap year, ilan ang araw?
Ano yung pre?
Nahirapan na sila.
Sasali lang po ako dito sa palaro ng ano, plus timer.
Thank you.
Ayan, try natin. Hello, hello po. Good morning.
Hindi po.
Anong tanong?
Number 82. Ano ang Tagalog ng butterfly knife?
Yeah, paro-paro. <laughs> Hindi, hindi, hindi.
Butterfly knife.
Butterfly.
Start with letter B.
A butterfly. Hindi.
Ang butterfly knife. Ano ang Tagalog ng butterfly knife? Ginagamit ni Robin Padilla yon at mahilig siya mangarate.
Ah.
Video siya niyan. Mga ganon. Start with letter B.
Pwede pa pass. <laughs>
Hindi po. Isang beses lang.
Ay, sayang, sayang. Yun lang po. Sayang naman.
Start with letter B. Sounds like.
Tagalog, yung ano niya. Ginagamit sa ano, no? Barako. Ay, hindi.
Ano sounds like? Ano? Sige, kaya mo din.
Hindi ko masagot yung tanong.
Marami nag-aantay. Pag di masagot, i-giveaway na natin yan.
Ah,
Katunog ng silong. Start with letter B. Katunog ng silong.
Letter P. Paro-paro.
Ako, si Sir, hindi gumagamit yata nito.
Paro.
Hindi siya gumagamit niyan. Ba.
Ba.
A. 10, 9, 8, 7, ba.
Ba.
6, 5, ba. Alisong.
Balisong. <laughs> Tama ba?
Kanina ba ako nag-ano, no? Kasi na po.
<laughs> Sa
Ang haba na ng pila.
<laughs> Sorry, hindi ko nasagot.
Hindi na ako tutulong. Sorry kung wala makakasagot ha. Late bow.
Clayton Ball, wow, thank you. Wow.
Thank you.
Thank you, meron pa ako. Thank you po. Thank you. Ito sagot ko. Nakakuha pa ako dito. Oh. Ayan, oh. Thank you. So yun na guys, pila naman po ako dito sa Seedworks. Ayan oh. Seedworks. Para makakuha naman po tayo ng <laughs> freebies. <laughs> Una po, sumali ako doon sa plus timer. So doon sa plus timer, ayan, ito yung nakuha ko. Ayan. So, break time ko ngayon. Ma'am UJ, break time ko ngayon. <laughs> Ayan o. Maraming, sobrang daming tao. Second day ngayon ng AgriLink 2023. So ano bang products ng mga Seedworks? Of course, mga seeds. Ayan o. Wala dito si Idol eh.
Good morning, ma'am and sir.
Si Boy Logro wala dito ngayon. Hindi ko siya naabutan. So tamang-tama. Try natin dito.
Productivity by Prime Agritech Expo.
Yan, subscribe po kayo dyan oh. Yan. Tingnan natin kung anong makukuha natin dito sa Wheel of Prizes ng Seedworks. Yan oh. Sana t-shirt yung makuha natin. Sana t-shirt. Ayan. Bigas, meron din po. Susulat mo na yung attendance. Ano yung nakuha ni ma'am? Star.
Wow.
Sir, meron ba kayong kalabasa na lagkitan?
Meron tayong dalawang klase, ma'am, na malagkit type.
Ano po?
Yung sakto po at saka yung Ultima. Yung isa po butternut type, yung isa naman po malaki.
Magkano po yung seeds?
Alin po doon, ma'am?
Parehas. Parehas malagkit po yon?
Opo.
Ako naman.
Malandi. Kung malandi at Good morning. Good morning, everyone. You can
Okay, ako na naman.
May
Try natin. Pwede na, pwede na. Sige na. Oh, 17. 17.
Magkano po ito? Pwede pong pahingi.
Ayan. Thank you po. Thank you. Yes, ito yung nakuha natin.
Pagkain pa kami harap.
Ito na nga guys, yung nakuha natin. Sticker. Sticker at saka yung green. Yun, kita nyo. Balik na ako sa booth namin.